So welcome Relardz TV. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, nakita nyo to. Bakit hindi ko pa ito kinontinue yung paggawa ko ng wall? Sapagkat may mga balak ako kaya hindi ko pa ito kinontinue. Okay no, kung gusto nyo malaman kung ano ang balak ko, bakit hindi ko pa ito kinontinue yung paggawa ko ng wall, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
Okay no, ganito yung balak o plano ko mga ka-idol, kaya hindi ko pa kinontinue yung pagpader ng aking munting bahay sapagkat ang plano ko mga ka-idol, saka ko na i-continue yung walling ng aking bahay kapag ka nakapa-deliver na ako ng mga materyales na gaya nito. At saka itong mga painsan, kursan, at saka itong mga wayway. Kaya hindi ko pa kinontinue or pinader yung munting bahay ko sapagkat yun ang plano ko. Magpa-deliver muna ako ng mga materyales na gaya sa nakikita nyo na nasa likuran ko. Ito yung mga materyales na inorder ko mga ka-idol. Kaya yun ang plano ko mga ka-idol. Kaya hindi ko pa kinontinue yung walling ng aking bahay para yung mga materyales mga ka-idol ay maipasok ko dito sa loob. So sa ngayon mga ka-idol ay i-continue ko na yung walling o pader ng aking bahay. Okay no, tapos ko nang naitanggal yung porma at ganito na yung hitsura. So okay no, tamang-tama yung mga plano ko mga ka-idol na magpa-deliver muna ako ng mga materyales para gagamitin ko sa pagpagawa ko ng bahay na yung materyales ko ay naka-intact na, sapagkat kapag ka nuna ko to and then Hindi pa ako nagpa-deliver ng mga materyales. Ang tanong, paano makadaan yung sasakyan na maghauling ng mga materyales sapagkat napakataas yung wuling ng aking kanal? So tamang-tama yung plano ko mga ka-idol na magpa-deliver muna ako bago ko to ginawang wall para sa kanal ko. Kapag ka, kung naigawa ko na to, and then hindi pa ako nakapa-deliver ng materyales. So sa makatuwid, yung mga materyales ko ay dito ko mailagay. Kapag ka dito ko mailagay yung materyales, so doble gastos na naman mga ka-idol sapagkat yung mga materyales ko ay kailangan na maipasok dun sa loob. Kaya doble yung gasto. So mga ka-idol, tamang-tama yung plano ko mga ka-idol na nagpa-deliver muna ako ng mga materyales, saka ko to ginawang wall sa aking kanal dito.